Oh, magandang umaga sa inyo. Yan, yung aking asawa, oh. Patingin-tingit, pangisi-ngisi pa. Oh, wari ko'y ako'y gwapo. Ay siya dyan naman. Ako'y talagang dating gwapo nung ako'y walang bisyo. Ha! Inggit kayo. Ngayon ay nagkasundo kami na kami ay gagala at wala naman kaming trabaho. Pero sabi ko, sunduin muna natin yung ating uniko iho. Tingnan natin at kamustahin natin ang kanyang first day of school. At ayan na nga, nag-aantay ako dyan. Katagal naman na mag-inang ito. At ayun na, natanaw ko na nga. Ayun. Oh, kamusta kaya ang first day of school? Oh, wari ko'y nakasimangot, napagalitan yata ng teacher. Oo, mabuting bata ito, nagbi-bless. Oh, nak, ano gang pinag-aralan niyo sa school? Meron ga? Siya, wala daw. Pailing-iling pa. Siya, alam ko namang wala at kayo bago pala ang, ngayon pala ang kayo pumasok eh. Yun, napagalitan na nga ng mama. Yun, ayaw pa nga magsuot. Yan, siya, ilagay mo na din na at tayo makalayas na. Yan, at yun, meron na binigay si Mayor, crayons at saka konting notebook. Siya, sabi ko, patingin nga, baka sakaling makabalik na rin ako sa pag-aaral. Ako hindi natapos eh. O siya, tiningnan ko nga. Buksan, buksan mo, buksan mo, buklatin mo dito. Yan, wag mo munang UPN at yan muna yung ating titingnan kung niya pasado. Yan, tingnan na nga. O ito na nga, wang ang mahiwagang notebook na 4 na piraso at 2 t-shirt na may logo. <laughs> At yan na nga, asya, sige na, okay na, okay na, okay na. Nakita ko na. O sige na, UPN mo na at ilagay mo na din sa U-box. Yan, tupiin mo ng maigi at yan, baka mamaya maipit. Kawawa naman ang nakaprint dyan sa may logo. Yan, halika na, sabit na ng helmet mo. Yan, o para safety. O yan, di ba pogi? Sige na, angkas na. Pagka hindi umangkas, mag-aangkas ako ng iba. Kaya bilisan nyo na, tara na. At ayun na nga eh, no, andito na nga kami. Papunta nga kami kung saan hindi namin alam eh, no. At wala talaga kaming pupuntahan. Kami ay mag-iikot-ikot lang. Kasi stress na na kami sa tindahan. Wala na ngang benta at sobrang tumal na. Yan, kaya nakakapag-isip na nga kaming umuwi na lang ng probinsya. Pero bago lahat, mag-iikot-ikot muna kami pansamantala. Yan, dito kami sa may papuntang Batido at pupunta kami doon sa kung saan hindi namin alam. At napadaan na nga kami dito sa may mga matatayog na kumpanyang ito. Balita ko'y Samsung ito. Siya, dito nga pala ginagawa ang mga Lenovo. <laughs> Yan, parehas ba gayon? Yan, sa unahan lang ay liliko na kami, papunta kami ng Palwalto. Ay siya, hindi pala. Papunta pala kami ng Bunggo. Yan, ang daming motor oh. Makakuha kaya ng isa para maging dalawa yung motor ko. Siya, wag na nga at baka mahuli pa ako. Yan, meron tayong sinusundang pulang auto. Hahay, kailan pa kaya ako makabili nito?
Yun, hayaan mo. Balang araw ay mabibili mo rin lahat ng gusto mo. Huwag ka lang magmadali at huwag ka lang susuko. Yan. At nagtataka ako't parang balang matraffic ata. Dati na may wala ditong traffic eh. Ay siya, kaya pala, meron nga palang ihihimlay dyan sa unahan laang. Yan. Ay doon naman lahat tayo papunta. Pero habang buhay pa tayo, ay siya, tayo man naman tala. At habang ako'y nagmamaniho, pagdating ko sa unahan ay parang meron na akong natanaw. O siya, ano to? Ang 7-Eleven kaya nagbibinta na rin ng krudo. Ay siya, hindi pala. 7 laang pala, hindi 7-Eleven. Medyo malabo ng aking mata. <laughs> Hahaha. At ayan na nga. At tayo pa yan nakasunod sa otong pula. Ah, kabagal naman nila magpatakbo. At ayun na nga, naunahan na rin kita. Ngunit kami ay huminto na hindi nga kami alam kung saan pupunta. Magtanong muna sa ating tropa. Ang pangalan niya ay Waze. Huwag ka lang masyado magtitiwala. Baka ikaw iligaw niya. Siya, madalas akong iligaw nito. At ayun na nga, ano to? Bakit ganito, Waze? Ikala ko ba tayo magkaibigang tunay? Siya, bakit mo ako pinadaan sa ganire? Yan, kabait naman ng dump truck na ito. Pinauna talaga ako. Yun lang ay ang itinuro ng daan ng tropa ko ay siya hindi espalto kung hindi bato-bato. May kasama pang putik. At siya yan oh, nahihirapan nga pati auto. Siya, wag na nga tayo magreklamo. Tayo tinuruan na nga ng tamang daan. At tayo pa'y mareklamo. Siya, tiyagain na natin to kahit ito ay bato-bato. Yan, dahan-dahan lang at medyo madulas at maputik ang daan. Yan, hindi lang putik, pati lubak meron din. Ayan na oh, di ko alam kung saan ito papunta. At may bonus pa, yung hangin dito, parang ayaw mo nang huminga.
What? What the f***?
Di ko alam kung galing sa basura. Kala ko kaya ang hangin sa probinsya sariwa. Oh, yan oh. Di kay probinsya yan. Bakit ganun ang hangin din eh? Ayun oh. At napakaganda nga ng tanawin. Siya, tayo tumigil muna at mangarap saglit. Dahil yung sabi nga nila, kapag meron ka daw nito at ikay tumatanda na, meron ka lang ganyan at 10 million, okay na. Simpleng buhay lang kapag ikay tumanda na. Pagkaganda, siya, parang gusto ko bukas ako'y tumanda na, na makuha ko na yung 10 million. Ha! Halataga, mukha akong pera. Ha! At dito na nga kami. Dito kami dinala sa tabi ng dagat. Dito sa may Tanauan, Bañadero. Ayun o, siya, mayroong pagang bahay. Ayun o, nakalutang sa dagat. Kaso lay parang medyo maalon. O, ano gayan? Anong klaseng dagat yan? Parang kulay Milo eh. O, yun o. Yan o. Hindi kay kulay Milo yan. O, oh, yun, may bahay pa nga. Ayun o. Parang pinatangay yan ng baha. O, ano gang bagyong meron ngayon? Ba't nang mga bahay ay nilipat na sa dagat?
Yan. Ay hindi, floating cottage pala. Yan. Ah, siya, magkano kaya ang tumira diyan? You know. Ah, kakaibang bahay yan, kakaunti yung bubong. Ah, siya, tiyak na pag kayo umulay ikay basa. At yon, may nakita nga kaming bata. Siya, namimingwit pala. Oh, may huli na daw siya. Ayun oh, tignan ko nga. Oh, dalawa. Wari ko'y lapu-lapo yung isa. Kulay pula eh. Siya, kinurik naman ako kaagad ng kanyang katabi. Yan daw ay tilapia at saka gurame. You know. Yun, buhay na buhay pa. Kaya pala nawawala yung aking mahiwagang galon. Ikaw pala ang kumuha at pinaglagyan mo lang ng tilapia. Siya, matingnan nga kung anong pain. Oh, pantit kanton. Ha, nakain kang tilapia ng pantit kanton. Yan, yung nagpapadeliver sa akin mamaya ng tubig ah. Mamaya-maya na at pinaglagyan ko muna ng tilapia. Yan yung bata na namimingwit. Siya, may dala na nga kasirula. Para nga naman pag may nahuli, diretso na. Siya, kunti pa. Tayo mamingwit pa. Baka makadali pa ng isa. Yan yung anak ko, gusto na rin mamingwit. Sabi ko, wag na anak, wag ka na mamingwit ng tilapia. Chicks na lang ang pamingwitin mo, bigay mo kay papa. At yun na nga, yun, hinahagis-hagis na nung bata. O siya, di ka ga malalaglag diyan. At wari ko yung dagat ay galit na galit na. Ayan na, oh, lumalaki na ng lumalaking alon. Oh, muntik nang lamunin yung bahay eh. Oh, nabasa na nga ang cellphone. Siya, tayo lumayo-layo at dito muna tayo sa mga kainan. Ayan oh, may mga kainan dito kung sakaling kayo nagugutom. Napakaganda na pasya lang ito, tabing dagat. Kaso lang ay walang masyadong tao. Yan, siguro pagka mahapon, madaming tao dito. At ayun, nakikita nyo yung aking anak. O yan oh, patakbo-takbo. Napakasimple lang ng buhay bilang bata. Yan, madala mo lang sa ganito ay masaya na. At yon, sabi ko huwag mo nang tumawid at kawawa ang motor sa iyo. Yan, sa laki mo ba namang yan? O, siya, patawirin mo muna ang motor bago ka tumawid. Di ko alam kung ano nasa isip mo eh. Yun, tumakbo na nga at ayun na. Siya, tingnan natin kung anong gagawin. Yun. Ay siya, binato ang dagat. Paglabas ng siyukoy dyan at may bukol, ikaw ay tuturo ko. Oh, ayun na nga, binato pa nga uli. Tinamaan na nga si Rena. Dalawa na nga sila. Oh, halika na, bilisan mo na at baka yung lumabas pa dyan si Dugong. Kunin ka pa niyan, magkamukha pa naman kayo. Oh, tara na, tayo uwi na. Nakapamasyal na tayo kahit papano.